Yun guys. Samahan niyo ako, magpapabuffing tayo ng motor. Nakakamiss magmotor. Lapit na guys. Buti hindi na ulan. Pwede na pagtaniman ng puno oh. Tagal na nito. Sana bukas. Ay, oh. Papalit na rin tayo nito, guys. Wala, luma na to. Oh. Palit tayong bago. Ah, binabaklas na ni Boss Dan. Hinila mo na lang. Kahit sana sinira mo na. Pare, hiwain natin to. Dinali na ni tropa. <laughs> Hinuhugasan na muna bago i-buffing. Naging kulay puti na oh. Ayun na, tinitira na ni Boss Dan.
Yes!
<laughs>
Pagbalik natin ang ganda.
Yan. Puting-puti makina eh, no? Alaga kasi eh, no?
Yes. Okay lang.
You know. O, konti na. Tapos na.
Boss Dan. Are, kakambal, oh, yan.
Hey.
Si Boss Sidney. Ah, ano, sin, ano, pangalan?
Sandy.
Ah, si Sandy.
Sandy.
Para si Boss Dan, yan. Lagi magkasama kaya lagi magkamukha. <laughs> Kambal pala, kambal. Dan, Dan. Sino ka mas panganay? Ikaw o siya? Siya? Ah, kaya pala. Siya, nakaupo-upo lang, oh. Siya ang panganay, ano? Kuya, ano? Bo, hindi pwede utusan. Kuya, eh. <laughs> Ano?
Why do I try? Why do I try? Why do I try? Why do I try?
Ayun, oh. Finished product na buffing ni Boss Dan. Parang ano na to, no? Deta- detailing na rin, ano? Motor detail.
Hindi.
Ayan, oh. Bagong-bago. Na uli. Ultimo makina, oh. Namumuti. Yan, oh.
Pag ordinary wax kasing packing, hindi po kasi nadadala siya.
Oo. Ayan, oh. Namumuti yung makina sa loob. Parang bagong-bago talaga. Yun, oh. Carbon. Carbon check. Kay Chang Carbon yan. Ayan, dyan lang yan sa Lipa pagka gusto niyo magpa-carbon. Kay Chang Carbon.
Racing boy. Mags, racing boy. You know, parang bago. Alright. Ilang oras mo rin hinimas yan, ha?
Parang apat na oras.
Apat na oras bang hinimas? Uh-uh. Yeah. Jeez. Okay. Yun lang. Susunod ulit na vlog. Yan guys, tapos na. Ginabi na tayo. <laughs> Grabe. Wala oh. Hindi na pala ako dadaan sa kabila. Ginabi na, ginabi na. Pogi naman ang motor. Aray ko. Yan, po sa mga gustong uh, magpa-detail for only six hundred pesos, yan. Ganon ang mangyayari sa motor nyo. Pogi pogi. Okay. Woo! Kain na! Ang bagal-bagal ko pa kanina. Basa rin pala.